Madali lang humanap ng kaibigan, yung tunay lang yung hindi. Yung mga kaibigan kahit wala kang pera, nakakasama mo pa rin sila. Sarap sa pakiramdam ng ganun. Yung tipong nararamdaman mo sa kanila na tanggap ka nila bilang tropa kahit sino ka pa. Yung mga tunay na kaibigan, hindi binibili yan. Kaya huwag niyong idaan sa pera. Huwag niyong silawin sa pera. Sinasabi ko sa inyo, pag sinala niyo sa pera yan, kapag nawala na kayo ng pera yan, hindi niyo na makikita yung mga kaibigan na yan. Mga peke lang yan. Ang tunay na kaibigan, hindi nabibili ng pera. Respeto lang ang kailangan mo, kaibigan. Respeto at magandang pakikisama. Sa panahon kasi ngayon, ang dali lang humanap ng kaibigan eh. Ang dali lang humanap ng kaibigan, lalo na sa kasiyahan. Maraming kaibigan sa kasiyahan. Pero kapag nahihirapan ka na, bibihira ka makakita ng mga kaibigan magpapaiwan. Sa totoo lang, ang daming kaibigan sa galaan, sa birthdayhan, sa katuwaan, sa lahat ng gimikan, nandiyan yan. Ang tanong, kung may problema ka ba, may mahuhugot ka ba dyan? Kaya kung magkaroon ka man ng tropa na totoo talaga, talagang bihirang-bihira yung mga ganun eh. Talagang binigay sa'yo ng Diyos yun eh. Mahirap kang makakita ng mga kaibigang maiintindihan yung sitwasyon mo sa totoo lang. Yun yung tanong eh. Kaya ingatan niyo yung mga kaibigang tunay. Ha? Huwag kayong makisama sa mga kaibigang peke na alam yung peke talaga yan sa simula pa lang. Yung peke na kaibigan kailanman hindi magiging totoo yan. Kaya tinawag na totoo yan. Kaya kung bigyan man kayo ng original na kaibigan, yung mga urig na yun, yun yung dapat alagaan. Hayaan niyo yung mga peke sa buhay ninyo. Nandyan lang yan. Lalabas at lalabas yan, bibigla-biglayin ka niyan. Para makakabuti yan. Susulpot yan kapag alam nila na mayroon ka pakinabang. Pero kapag wala ka ng pakinabang, ni minsan hindi mo makikita yung mga yan. Sa totoo lang. Proven na yan, marami akong mga tropa na ganyan. Iniwanan ng mga tropa nila. Yung mga tropa nila na yun, may mga ubo sa utak. Yung mga tunay na kaibigan natin kasi sila yung nagsisilbing pangalawang pamilya natin. Kapag hindi tayo naiintindihan ng pamilya natin, sa tunay na kaibigan tayo lumalapit. Totoo yan. Kahit ako minsan ganun ako eh. Pero alam nyo naman, may mga tunay na kaibigan, may mga peking kaibigan. May mga peking kaibigan kapag doon ka lumapit, malas mo. Dahil yung problema mo rin yung gagamitin sa'yo. Sisiraan ka, akala mo nakikinig sa'yo pero hindi. Inaabangan lang yung pagkabagsak mo. Yung mga tunay na kaibigan lang yung kaya mag-real talk sa atin. Yung kaya magsalita ng mga sakit sa atin. Kasi alam nila, kahit na masaktan tayo pero totoo yun. Alam mo yung mga kaibigan ganon, sila may concern talaga sa atin. Hindi yung mga peking kaibigan na plastic-plastikin ka lang. Pero ang totoo naman, babanatan ka rin yan. Kaya mag-ingat ka, kaibigan. Piliin mo yung mga kaibigang tunay, huwag yung mga kaibigang peke. Alam mo naman, huwag niyo sanayin yung mga kaibigan niyo sa pera. Kasi kapag wala na kayong pera, mga kaibigan, iiwanan din kayo ng mga kaibigan ninyo. Piliin niyo yung mga kaibigan kahit wala kayong pera, ma- mananatili sa inyo. Yun yung totoo. Yun yung masarap. Yun yung nagmamahal sa inyo. Yun yung may concern sa inyo. Kaya pahalagahan niyo yung mga kaibigan ganun. Inuulit ko, huwag niyo sasanayin yung mga kaibigan niyo sa pera. Dahil ang respeto ng kaibigan ay hindi nakukuha sa pera. Pakisamahan niyo ng maayos. Yun yung tunay. Magkaiba ang peke sa tunay kaibigan, kaya huwag kang magpapalinlang. Minsan, kung sino pa yung tinuturing mo na tunay, siya pa yung babaliktad sa'yo.